Ah! Guys, dito na ako guys, sa may MOA guys. So ngayon pupuntahan natin si Cong. Ayun, SMX Center, kita nyo dito, ayan oh. Yeah boy! Ayan, dito ngayon pala para makita yung SMX Center sa pinakadulo. Tapos makikita mo tong eskwelahan na to. Tapos katabi niya simbahan. Tapat ang simbahan, itong street na to, ang pangalan, Seashell Lane. Tapos SMX Center na yan, ayan. Kaya pupunta natin si Cong kasi gusto ko makita talaga siya ulit. At saka ang dami pala cosplayer dito. Tama-tama. Woo! Dati na-expect to pero <laughs> kahapon, galing na kami dito kahapon pero di namin na-expect na mayroon palang cosplay na magaganap. Sir, punta ako. Isa nga pala yung ano, yung namamahala ng mga bisikleta. So, nagpirma kami doon tapos ayun na, okay na. Alista na yung pangalan ko tapos para di mawala ako sakaling madisgrasya, mawala yung bike. Merong pangalan tapos number na kailangan hanapin. So, ganun lang yung kailangan gawin. So, ayun, pupunta natin SM. Ang daming tao guys, kita mo yun. <laughs> Wait lang, ayan. Yeah boy, cosplayer guys, ayan cosplay. Grab pala yan. <laughs> Mali pala ako. Tingnan natin kung magkano yung ticket, tsaka pasok tayo sa loob. Okay guys, hindi ko na-expect pero <laughs> I got in! Andito na ako sa loob. Kita mo yan guys, dito na ako sa loob guys. Ayan o.
Ipa-billboard mo sa suportado ang success mo.
So ito na ulit yun. I think last year ata yun. Andito rin ako dati. Halo-halo kayo guys kasi maraming cosplayer sa labas. So picture ako mamaya. Ina, ang ingay dito. Putang ina, puro sumigaw dito. Gusto mo. <laughs> So yun, mga artista dito. Yung mamaya na pupunta rin, nakaka-starstruck. Ito na ako, ticket na ako. So picture-picture muna tayo doon sa labas, siguro. Labas na lang muna tayo. Wait lang, hanap na tayo ng inumin kasi ako uhaw na uhaw na. So yung kakaikot-ikot ko dito, napagod na tapos uminom ng tubig, tsaka ano, gagi. Kuya Germs yun ah. Ayun po si Kuya Germs.
What's up?
<laughs> Hello po. Nice to meet you po. Welcome to the vlog po.
Nice to meet you, brother.
<laughs> The vlog.
What's up? What's up?
Siya po yung favorite kong namimigay sa mga pulubi.
Merry Christmas.
Ang napaka-bait niya po eh.
<laughs>
Nakikita ko yung mga vlog niyo, napakaganda.
Thank you, brother. Thank you. God.
<laughs> Lalo yung mga prank nyo. Grabe yung mga prank nyo, kakaiba. <laughs> The best yun, ano? The best yung nakita ko doon yung sa ano, delivery rider. So, no, tagal na nun.
Ah, ang tagal nun. 5 years ago.
Yes.
Alright, gumana yung puso ko. Rider din po ako.
Ah, yeah?
Yes! Kaya maraming maraming salamat po.
Congrats, man.
Sir James pala, subscribe.
Thank you, thank you, thank you. Shout out. God bless.
Salamat po! <laughs> Woo! Sir Germs, nakausap ko din. So, yun guys, meron akong itatry dito ng laro na sasaluhin mo yung stick. Parang ganito, ganyan. Stick, katang ano no. At kailangan masalo para daw manalo daw sa raffle. Pag nanalo, meron kang cellphone na pangalan Honor, yun. Yun lang magkakasabi. So, simulan natin yan. Grabe na pagod ako ang puta. So, iba to, di ko nasalo. Ang bigat kasi. Tsaka na, bilis. Hindi makita ng peripheral version beef. The version, eh, no? Peripheral vision ko yung ano, yung stick, kaya ganun. So marami itong artista eh, no? Pero iba kasi nasa pila, kailangan pumila ka para ma-meet mo sila. Ayun. So isang picture lang yun, then alis ka na. So wala kang video, wala kang opportunity mag-video. So,
So from this forward, di na ako nakapag-video sa loob kasi marami masyadong pila, kaya nag-iba na ako ng aking strategy. Sa labas na ako nag-interview ng mga cosplayer, kaya ito ang nangyari doon.
okay, first victim. Wait lang. Anong karakter mo?
Tanga! Magtatanong ka pa kung sino yan, gago, si Aguiluz yan.
Rengo Kyojo.
Tapos na ba yung Demon Slayer? Lahat? Tapos na? Hindi pa?
Ilang seasons pa? Two seasons.
O, tinan mo. Isa yan. Isa yan sa dahilan, ba't di ko pa pinapanood yung Demon Slayer? Tapos maraming salamat. Maraming salamat. Kasi ito pa isa karakter na alam ko pero di ko na papanood. Call of the Night? Tama ba?
Ano?
Hindi? Ha? Ay, sa Hero Academia. Yung buhok mo kasi akala ko sa ano, Call of the Night. So yun, mag-interview na tayo ng mga lahat dito mga cosplayer. Kaso nga lang, kailangan natin si baba lang. Hindi pwede tayo pumakyat sa taas sa pinakatuktok kasi mahirap na. So meron pa tayo pangatlong victim. Ang gusto ko lang po malaman, ano po yung karakter nyo?
Snow Miku 2019.
Snow Miku?
Yes.
2019.
Yes, Hatsune Miku is a character from Vocaloid.
At
So like a variation of her.
sa Vocaloid. Okay, 2019.
Yeah. Uh-uh. She has Snow Miku kasi has a design contest every year.
At si Miko, naabutan ko po yung old generation. Pero ito po is bago lang po ito.
Ah. Yan no, kasi Snow Miku, meron siyang design contest per year.
Picture po. <laughs> So, gusto ko lang po yung interview. Alam, naka-vlog po tayo.
Ay, vlog.
Naka-vlog po tayo. Gusto ko lang po malaman na ano, kamusta po yung Squid Game?
Hindi ko pa na-upload yung season 2.
Ba't kami uniform? <laughs>
Kasi,
Ah? Oh, sige.
nalaman, kasi ay nga, kaka-release na ng season 2 ng 26. Kaya, uy, sakto. Yung cosplay Matsuri at ayan, kaya sinuot ko lang.
Ay, magkano itong ganito? Magkano yan?
Lazada lang naman to eh.
Ay, magkano ang ganito?
Lazada. About under 1,000. Or ano, 500.
Ah, pwede na. Nice to meet you, bro. Salamat po.
Nice to meet you then.
Okay, salamat. Sige.
Thank you.
Napaka-friendly dito mga tao, grabe. So ngayon, dito tayo ngayon sa labas kasi naghahanap tayo ng isang anime cosplayer girl. Ayan. So marami sila dito. Nasa lobby lang ako, wala ako sa pinaka main entrance kasi may bayad din na actually. May bayad doon, pero ahead of time. Pag pupunta ka sa isang cosplay, kailangan ahead of time ka mag-bili ng ticket. So ganun dito. Kunwari, ngayon, December 28 ngayon. Para makawari, mayroong event next month ng January 28. Something like that. Kaya pa lang, bibili ka na ng ticket. Para ahead of time, meron ka ng ticket. Ganun. About sa anime. So, ayan, pagdating sa anime, marami akong alam dyan. Bukod lang sa mga costume nila ngayon, kagaya ng Demon Slayer, kasi hindi ko pa napapanood yan. Ito sa mga anime na kilala ko. Ito siya. Ito nakakulay green. Yan, kilala ko to. So, isa ito sa mga karakter na nasa Windbreaker. So, gusto ko lang malaman sa kanya mismo. For clarification lang po, meron po tayo video.
Ah,
Ang gusto ko lang po malaman, confirm lang po kung ano, kung correct me if I'm wrong, Windbreaker ba to?
opo.
<laughs> Sabi na eh.
<laughs>
I like the anime. Kasi isa itong ano eh, isa itong anime na parang yung tipong ano, yung tipong naulila siya. Naulila siya ng magulang niya, tapos parang gusto niya tumuloy sa isang magkata sa pagtayo ng tao niya.
Oo.
Tapos napunta siya sa isang lugar na kung saan eh akala niya maghahari siya. No, tapos kalagitnaan ng episode na yon na hindi lahat brute force ang kaya mong ipakita.
Oo.
Kasi ang sabi ng bida doon, yung pinaka-head, si yung pinaka-head doon, parang principal niya doon eh. Yung lalaki na hindi daw niya gusto doon maging mataas sa angat na yon.
Oo.
Kasi sabi niya, "People, let me get here." Inangat siya ng mga tao, hindi niya gusto yon. Kaya yun yung tumatak sa isip ko eh.
Oo.
Nagustuhan niyo ba yung anime?
Ha?
Nagustuhan niyo?
Of course.
Rate 1 out of 10, rate niyo po.
10. <laughs> Thank you.
<laughs> Ay, sige po. Picture ba po po?
<laughs>
Maraming salamat po.
Thank you.
Sige po.
I am Batman!
Pwede ba picture po, Batman? <laughs> Taga saan tayo, Batman?
Taga Caloocan.
<laughs> Maraming salamat po. Una-una sa lahat, ang nagustuhan ko sa lahat dito is yung magaling mag-gambling. No? Yung tipong ngumingiti tapos akala mo talo na, manalo pa, no? Ang gambling, no? Baka gawin mo upuan to eh. Alam mo na upuan dyan. Ah, di naman, di naman, di naman. Ang tanong ko lang, anong uniform nyo? Anong uniform nyo? Ah, dandanan. Si ano? Si Telekinesis. Oo, si kayo po?
Di po ako estudyante.
Ha?
Ano po siya sa Resident Di po ako estudyante.
Ah, Resident Evil? Anong 4? 3, 2.
Lahat po may ito.
Ah, ganun po ba? Sige, salamat po. Alright, video to.
Ah.
Naka-vlog tayo. Gusto ko lang humingi ng inspiring sa'yo kasi lagi ko narinig yun sa mga comment.
Ay. Oh.
Gusto ko manggaling sa'yo para sa akin.
Ano sasabihin? Anong tungkol saan?
Tungkol sa, kasi ikaw kasi pagluluto eh.
Oh.
Ako naman, ang hilig ko kasi, pag ano, ay, mag-abroad.
Abroad, oo.
Kasi alam niyo na mga hirap kasi ng mag-abroad.
Oo.
Ano yung masabi niyo sa pag-abroad?
Ako, hindi pa naman ako nakakapag-abroad, pero marami na akong kwento naririnig na, alam mo yun, kahit mas malaki ang kita sa abroad, eh mahirap naman talaga ang umalis kasi hindi mo kasama ang kaibigan mo, mga pamilya mo, di ba? Pero sakripisyo kasi yun. Alam mo yun.
Oh.
Siguro ano lang talaga, please, tibay lang para sa kinabukasan naman kasi ang ginagawa mo eh. So, dasal lang araw-araw. Tsaka lagi yung papaalala sa sarili mo kung bakit mo man ginawa yun. So, minsan kapag nahihirapan. Yun lang, yun.
Salamat po.
Salamat.
Uwi na ako eh.
Ah, sige, sige.
Ikaw na yung ano ko, yung final stop.
Ay, grabe. Thank you, pare.
Uwi na tayo.
Salamat. Thank you, thank you, thank you.
Salamat.
Ingat ka, ingat ka.
Yung Rai.
Thank you, thank you, thank you, pare.